Hello mga inday. So lumabas ulit ako kanina, 'di ba, namalengke tayo. Then kasi magbe-birthday yung aking pangalawang Junakis. Bibilhan ko siya ng bag or sombrero yung gusto niya. Ah, ewan ko, parang yung sombrero ko kasi hinihiram niya. Sabi ko, sombrero na lang kaya or bag? Kasi sabi niya din kanina na gusto din niya ng bag daw. Sabi ko, ano bang maganda day? So, ayun, kaya bibilhan ko lang na lang siya ng kung anong maganda makita ko doon. At magkasya sa ating pera. No? Ayan, dyan tayo pupunta sa may Avail. Ayan, bilihan ng mga ano yan, mga fashion fashion, mga damit-damit. So, gora na tayo. So, ayan, nakabili na tayo. Nakabili na ako ng pangregalo ko sa kanya. Affordable price lang naman. Hindi natin kayang mahal. So, ayun, ito na yung nabili ko. Sombrero. Pinartner ko na sombrero at yung gusto niyang bag na maliit lang daw. Cellphone lang daw ang malalagay ng gusto niyang bag. Panlalaki naman ito. Ito, pakita ko sa inyo. So, ito na yung binili ko sa kanya. Pero kunin natin yung price mamaya. Ito, sombrero. Ayan o. O, di ba may sombrero na ang lolo ninyo? Ayan. Ito, pang cellphone lang daw talaga ang gusto niya. Dickies siya na bag. Mura lang, 1,800. Plus, ito yung sombrero niya, nag-sale, 700 na lang. O, di mura na. Ang sabi naman kasi niya is, yung pang cellphone lang mama ha. Ayan. Ay, may pocket pala siya dito, o pang coins. Maganda. Ayan o. May katabi tayong sasakyan o, nang nagbabaking. So, ayun. Oh, malalim siya sa loob. Cellphone lang talaga at mga ano, abubot-abubot. Ayun oh. Ganda. Simple lang, panlalaki. Panlalaki lang siya. Black ang kinuha ko. May orange doon, may green, pero ang mahilig kasi siya sa black. Ayun, di black ang kinuha ko. So, ito lang yung ating pa-haul sa birthday na gift ko sa kanya. Sa September 26 pa yung birthday niya, pero In-advance namin mamaya. Kasi umuwi din pati si Kuya. Then, yun. Uwi na tayo. Hello mga inahan. Hello, hello, hello. Dito tayo sa sasakyan ngayon. So to, ayan, linisan muna natin ating sasakyan ng konti. Slight lang. Kasi malamig na, baka paglamig hindi na tayo makapaglinis dahil sobrang lamig. So ito yung ating sasakyan ngayon. So ayan, kunin lang natin yung mga tawag dito, yung mga ano lang, alikabok-alikabok. Ayan siya. Slight lang dahil kasi hindi natin kaya yung maliit lang naman tong aking kuan car ba. Ayan, maliit lang siya. Ayan, lagayan ko ng tissue. Binili ko to kahapon sa Daiso. Itong aking tray. Ayan. Para may lagayan tayo ng mga pang ipit ng buhok. Oh, ayan. So, linisan lang muna natin, no? Hala, oy, tignan nyo, day. Kunin na muna natin siya. Kalampagin. お兄ちゃん待ってるとこ汚いから。
ねえねえ、昼間何食べる？
見てるもの。今何時？
うん。
今何時？
今12時。
ちょっと下がってこれない？
ねえねえ、パン食べていい？
ご飯なのもなんでパンいけない？
ハンバーガーのやつ。
ああ、いいよ、一個ずつ。けんどお兄ちゃんもこうかもしれない。
大変ね。
うん。あ、ゲット、あ、そっか。ゲット押さない。
さよなら、バイバイ。
な。ボロボロだよ、ここ。ゆうた何起きた？
うん、起きてる。今シャワーしてる。ねえねえ、
はあ、あの寒いな。
ケントお兄ちゃんのさ、カップってあれ一つなの？
うん。
すげえな。
ケント、ゆうたとヨウヘ買ってくか。ダメだ、昨日食ったから。毎日食ったべきな。毎日食わないからな。あ、ちょっと待ってな、ご飯な。
Guhang ka na na, be. Kanay?
え、食べるよ。え、でも俺パン食べる。温めて。
温めたの？
まだ。
お兄ちゃんに温めてもらって。Ala, nabaliktad na siya, Zay. Paano na i-teach? Linisan natin para maganda ang ating pagkasakay ba? Hindi madumi. So, doon na naman tayo sa kabila. Ito yung aming ID, oh. Nilalagay ko siya dito lagi kasi ito yung ID ng sasakyan. Kung pagpatunay na sasakyan mo ba yan. Ayan. Yun. Doon na tayo sa kabila sa may aking dinadrivean lagi na upuan. So, dito na naman tayo na side. Kasi dito sa lagi kong dinadrivean na upuan, ano siya madumi. Mga buhok. Alam niyo naman yung mga buhok natin. Nahuhulog. Naglalagas. Ayun. Kaya tignan niyo, oh. So, ito yan, di ba? Marami siyang mga ano, yung mga ganyang puti-puti na maliit lang naman siya mga dumi-dumi. Ayan, ayan, mga, ayan, oh, dito, oh. Ayan, di ba? Kita niyo? Ayan siya. Pero dito sa likod, ano lang naman. Nilagyan ko ng newspaper kasi pag namamalengke ako ba, na ano yung mga, puro naman, ano-ano day. Yung mga pinalengke natin, ayoko mapunta kasi dito sa baba. Kaya, yung mga puti-puti, yun, alam niyo na. So, yun. Di ba okay lang naman? Hindi naman siya madumi. Slight lang, slight lang kasi. Ito yung ang pinakamaano dito lang sa aking upuan. So, continue na tayo mga inday. Sobrang dumi. Yung mga buhok. Yung naglalaglagan. Kasi pag pinapabayaan ko to, mas lalo siyang nagdudumi. Wala, ang ganda nito i-vacuum, oh. Ang init, day.
Sumidlap na si Haring Araw. Ang ingay ng ibon. Oh my God. Ala ka, nahulog dahil. Sige ka. Ang init. Kapag mahaba pa naman ako dahil. Malamig kasi kanina umaga kaya mahaba tayo. Tayo, ako lang pala. So ano bang mga chika natin mga inday? Ito ako, naglilinis lang naman ako. Ang ganap natin ngayon, ang vlog natin, continue vlog lagi tayo. Continue, putol-putol vlog day. Pero wala tayong magawa. Maraming salamat nga pala sa pagpanood nyo sa aking vlog araw-araw. Sa mga bago pa lang dyan, panoorin nyo yung mga luma kong vlog. Monday na ngayon. Bukas, ano na, work na naman tayo. Working day na naman tayo bukas. Daming basura. Ah, bili nga pala ako ng ano dito, tape para pag ano, yung mga konting tawag nito, mahulog ng mga tayo, buro-buro, tawag yan. Maliliit na mga kagaya ng buhok. Ayan, tignan nyo, ginaganito ko siya, oh. Ayan, yung mga puti-puti, kinukuha ko ng ganyan. Ayan. Kasi, pag naipon to, mahirap nang linisin, day. Ayan, oh. Ayan, ito lang naman ang problema ko. So, okay na. Slight lang yung ating linis, no? Tapos na siya. Ito yung kabuuan ng ating sasakyan. Ayan. Okay na siya. Medyo satisfied na ako dito. Ayan, dito naman, dalawa lang ang nakakaupo ko lang pala dito. Maliit lang siya, day. Four, ano lang siya. Dalawang, apat lang ang makakasakay.
Kasama ako ha, ako ang driver. So, ayan lang. Dito sa likod may lagayan ng mga umbrella dyan. Ayan. Ito yung umbrella natin. Dito ko na nilalagay yung umbrella natin kasi pag in case na umulan siya bigla, dito ko na lang nilalagay. Basurahan natin. Ito yung ating panglinis, yung ginamit ko kanina na pang ano siya, pang roll ng lalo na sa mga buhok. Maganda itong gamitin. Sa Daiso lang din to nabibili. At yung ating ano, tawag nito, mask. Then pag nagbiglaan tayo na malengke, naisipan ko may bibilin ako pag uwi galing sa work, may nilalagay ako dito sa likod na bihisan. Bihisan tiyo ka. Ano yung pang inner lang naman. Kasi bawal sa amin yung uniform pag namamalengke ka. Diyan ko nalagay ko lang dyan. Pag namamalengke ka, bawal suotin sa loob ng store yung aming uniform. Bawal. Ewan ko lang kung bakit. Basta bawal daw. So, ayun na. Ito na siya. Done. Medyo okay-okay na. Nawawala na yung mga buhok-buhok. Ayan, mga puti-puti dito. Ayan. Okay na. Enough na. So, maniudto na tayo. Punta na tayo sa loob. Kasi, yung mga pinalengke ko kanina, hindi ko pa nalagay sa ito. Sakit. Sakit ng aking kuan. Ayo. Ayo. Naa diha si Chichang. Ana ah. Taday ma. Hello mga inahan, naa ko dire. Nag grocery ko kunti. Nag-grocery ako ng kukunti kasi gusto namin kumain. Gusto kong kumain ngayon. Nag-request ang mga bata ng pepperoncino pasta. So, advance na naming sinelebrate nung Sabado yung birthday ni Yuta. Ah, Linggo pala. Tapos ngayon, yun, ngayon ang kanyang natauhan ba? Ngayon siya ang araw talaga ng kanyang kapanganakan day. Then, ayun. Sabi ko, anong gusto mong kainin? Sabi niya, pepperoncino daw, pasta na lang. Pampahaba ng buhay, di ba? Then, bumili nila ng cake. Ayun, at binigyan ko na siya ng regalo nung linggo. So, ayun, uwi na tayo at magluluto na ako ng pasta.
Thursday na ngayon, no? Friday na bukas. Wala na tayong gaano trabaho dahil isang araw na lang, dalawang araw ang pahinga. Yun, kahit nasa bahay ka naman kasi, day. Lalo na ako, kahit nasa bahay ako, alam nyo. Sabihin, oh sige, day off mo ngayon, walang pasok, 2 days. Pero para ka na din nagtrabaho, mas mabuti pag nasa kaisha ka, sa work, nasa work ka kasi yung mind mo ba nakakapagpahinga? Unlike sa bahay na sobrang kapagod. Ang init ng sasakyan ko, day. Nakakapagod sa ano. Abay, ay, Diyos ko, day, ang init. Oh my God, ano nangyari dito? Ayan, nakasetting kasi itong aking ano. Grabe naman tong ka, ano. Ano, day? Ang tawag nito? Ano, nasa na ba tayo? Kaya, ayun. Nasaan na? Wala naman ko eh. Nalubat naman taani, day. <laughs> Ayun na nga. Sus, nakalimutan ko, day. Eh, alam niyo, malimutin na tayo. Yun nga, pag nasa bahay tayo, ang dami natin iniisip na gagawin, ang daming gagawin sa bahay. Ayun ba, parang hindi pa, sabihin mo mang nagde-day off ka nga. Pero hindi ka naman nakapagpahinga dahil ang daming gawain sa bahay. Ayun. Then, nako, ewan. Ambot, day. Ewan ko lang lagi talaga lagi. So, ayun. Friday na bukas. 4 days lang naman yung trabaho namin, pero ano siya. May holiday kasi kami nung Monday. Ayun. Then, uwi na tayo. Mamaya na tayo sa bahay magchikahan, ha. Ayun, mga inday, mga inahan, bahay na tayo. Then, magluto na tayo ng pipi rounds na pasta. Ayun. So, yun, magsindi muna tayo ng ilaw. So, ito yung binili ko kanina, pang umagahan namin, breakfast na yung ulam, ganun. Siya, ito yung paper bag ko na binili ko sa Daiso. Ito siya, maganda to siya, oh. Para siyang <clears throat> plastic. So, ito siya, oh, iinit na lang, roll, ano siya, may yasay, may gulay siya sa loob. So, 298 ang price niya. Then, bumili ako ng gabi. Ayan, oh, balat na siya, may balat na. Binalatan na, ready to, ano na lang, luto. Then, isda. Ayan, isda yan.
Ito yung ating pasta. At yung ating flavor. Napakadali lang nitong gawin, mga inahan. Ayun, para breakfast, fish, kinabukasan, baon ko bukas. Lagyan natin yung baon natin bukas na niya ng konti. At gulay. Akibi ang tawag nito. Pag autumn lang to siya nakakain, ay nahulog na. Pag autumn lang to siya nakukuha sa garden or sa mga may mga, ano yan, farm. Binibenta to siya sa supermarket. Mahal lang to siya dahil dalawang piraso to, 98 na siya. Then yung ating tatlo, ang binili ko pa lang, pepperoncini na flavor. So ayun, gagawa na ako. Hindi na lang ako magbibideo pag gumawa ha. Kasi ano, busy ang lola ninyo. Pakulo na ako ng tubig ha. Pero alam nyo, kanina pa itong lalamunan ko, no. <clears throat> Ano siya, karat, parang nagda-dry yung ano natin. Yung lalamunan ko kanina pa to. Inom nga ako ng luya mamaya. Para ano, para ayokong, alam niyo naman, malamig, malamig na dito sa amin. So, maya ulit ha. Pasensya na nga pala yung video natin is putol-putol. Huwag na lang kayo magtaka kasi ganyan lang ang buhay talaga natin. Putol-putol. <laughs> Maya ulit. Ayan, so naligo na ako habang hinintay ko yung mag-ama ko. Eto, nakaluto na ako kasi madali lang siya as in. So, super dali. Alam, napadami talaga siya, day. Pang ilang buwan to, tignan nyo. So, nandito tayo ngayon sa kusina. Ayun, magluto muna tayo ng pagkain, lunch. Ano ako, gagawa ako ng, dito eh. Sinangag daw, sabi ni Bunso, gusto daw niya kumain ng sinangag. Ayun. Mamayang gabi, ano bang gagawin natin mamayang gabi, no? May bacon pa ba kaya tayo, day? May bacon. Bacon. Ayaw pala yun na itlog. Ayan, dito tayo magluto muna ako, ha. Ayan, ito yung ating kalaha. Ang paborito nating kalaha. Kalaha, fry pan, jay. So, mamaya ulit ha. Ang hirap mag-vlog pag walang stand, day. Ewan ko kung bakit. Ganyan talaga ang buhay. Pag walang stand yung cellphone mo, day, nako. Huwag ka na. Huwag mo nang ituloy ang mga balak mo sa buhay. Pag na-slide yung cellphone, yung ano natin, yung camera natin, oh, ibig sabihin, wala na. Yung oil natin. Yung oil natin gawa to sa corn. Ay, hindi corn. Sa bigas. O, di ba? Ang ganda nito sa katawan kasi galing siya sa bigas. Walang halong ek-ek.
So, kagagaling ko lang nagsundo kay Junakis. May ano sila kasi practice. Yan ang mga nanay, busy lang. So, kuha muna ako ng tawag dito. <clears throat> Yung ating kanin. Ito yung kanin natin. So, maya ko na. Ha, kasi baka ma-slide yung camera natin, day. So, ito na ang ating ginisang kanin, no? Ayaw niya palagyan ng kung ano-ano. Ito lang daw. Ayaw palagyan ng itlog, ayaw palagyan ng ano, bacon lang daw talaga. At yung timpla. So, yun lang. That's it. Bata ba, may nalalaman pang paano ba? Yung wag lagyan nito, wag lagyan ganyan, no? Arte dayo, ay sus, Ginoo ko, kami dati. May saging lang na nilaga. Okay na, yung saging na binabayo-bayo, ano yung nilupak ba? Tawag niyan? Wala tayong ano. Sana yung, puro na lang tayo ano nito. Nasaan yung ano? Yung saging na nilaga, nilupak, kamuting kahoy. O, di ba? Masaya na kami doon. Alam niya naman kasi ang buhay natin noon. Mahirap lang tayo, day. Mga bata ngayon, ano na sila, maligaya na sila, happy sila kung anong tawag nito? May pa-request-request pa. Parang busog sila ba? Nandyan na yung mga hinahanap nila. Gaya, unlike sa atin dati na wala. Kasi kami, lumaki kami na wala kaming papa. Kaya kung anong meron, anong hinain sa lamesa, yun lang. Lalo na pag nag-birthday. Wala kaming masinabi mo spaghetti, spaghetti, cake, cake dyan. Wala. Ngayon ko lang natikman yung buhay na nandito na ako sa Japan na. Pag may birthday, may cake, may yung anong gusto mo, makakain mo na. Dati, nung maliit pa kami, syempre si mama lang ang nagpalaki sa amin, siya lang mag-isa, tinaguyod niya kami magkapatid. So, ang hirap kami din naman, syempre, naintindihan namin yung nanay namin din. Pag ano, ang isang ano lang sa amin, syempre buhay mahirap, isang manok na Bisaya, alam niyo yun? Paduguan dito, oh, yung sign of i-cross yung dugo ng manok dito. Yun lang, pamahiin natin, di ba? Yan. Manok, then pansit, tapos ayun na, kain. Tapos pag nag-ano, ang importante lang naman kasi healthy at binigyan ka ng Panginoon ng malusog na katawan. Hindi naman kasi tayo mayaman na kung anong meron, lahat bongga. Ang meron lang sa atin is simpleng buhay lang tayo. Alam niyo yung buhay probinsya, di ba?
Buhay mahirap. So, dito, yun, dito ko na sa Japan naranasan yung makakain ka ng cake tuwing birthday, mabibili mo yung gusto mo. Dati, pahirapan. Alam niyo naman, yung bata pa tayo, no? Kung ano meron, ala, sige, lafang, barbecue, saging, 'di ba? Pag nag-recess ka sa school, minsan ang baon pa nga namin is masaya ka na pag may 2 piso ka. Piso yung ano natin, 'di ba? Kasi mura, as in mura pa naman dati, makakabili ng 25 centavos, 50 sentimo, ganyan. Pero ngayon, ay dollar na din. So, ayun. Ang buhay nga naman is parang ano lang, gulong lang talaga siya, no? Minsan nasa ibabaw, minsan nasa, ano ba? Ano ba yung aking vlog ngayon? Parang nagdadrama tayo, day. <laughs> So, may alit, pakainin ko lang yung aking bunso.